Ang sabi nila, karamihan daw sa mga problema ng mga magkasintahan at mga mag-asawa ay nagsisimula sa mga salita na may letrang S. Salapi, sulsul, sex, sakal, sisi, sawa, salawahan, at marami pang iba. Pero sa kwento natin ngayon mga kapatid, kwento nila Mila, Drei, at ang nobya ni Drei na si Liezel, ay may dalawang mahalagang S ang iiral. Ang unang S ay sikreto. Pangalawa naman ay selos. At ang pangalawa ay bunsod ng mga sikreto, ng mga kinukubli. May isang babae na ang kinukubling lihim ay magbubunga ng isa pang letrang S. Sa panig naman ito ng kasintahan. Suspetsa. Isa sa kanila ang malalaman na may dahilan kung bakit ang letrang binabanggit natin ay kahugis ng isang hayop na naging sagisag na ng pagtataksil, ang sawa. At ang pagkawasak ng tiwala ay mauuwi sa isang matinding trahedya na letter S din ang simula.
Bakit dito tayo tumuloy sa karinderya, Drei?
Abala si Mama sa karinderya namin kapag ganitong oras.
Ah, ang mama mo pala ang may-ari nito. Kung gano'n eh, pakilala mo na ako sa kanya. Hindi ba tayo makakaabala sa kanya?
Um, eh hindi mahal. Halika. Lumapit tayo kay Mama. Ma? Nandito na po ako.
Ah, Drei, anak.
At mano po? Um, Ma, kasama ko po pala si Liezel. Siya po yung madalas kong kinikwento sa inyo na girlfriend ko.
Anak, tama nga ang sinabi mo. Maganda nga si Liezel.
Ay, salamat po, Aling...
Mila, pero mama na lang itawag mo sa akin, ha? Total eh, nobya ka naman ng anak ko. O, maupo kayong dalawa.
Hmm.
Nagugutom na ba kayo? O, ano bang gusto niyong meriendahin?
Ah, nakakahiya naman po yata sa inyo, Mama.
Naku, wala yung Liezel. Teka, hintayin niyo ako. Magdadala ako ng pagkain dyan sa mesa niyo.
Ah, ah, mahal? Ayos ka lang?
Mm, ayos lang ako.
Um, huwag kang mahiya kay Mama, ha? Mabait siya. Tingnan mo nga, oh. Mukhang botong-boto siya sa'yo, eh.
Tingin ko nga.
Oh, eto na ang ginataang bilo-bilo at ang mga turon sa inyong dalawa. <laughs> Oh, nagdala rin ako ng soft drinks para sa inyo.
Ah, salamat po ulit.
Ay, ilang taon ka na ba, Liezel?
twenty-six na po ako, Ma.
Ah, bata ka pala ng isang taon kay Dre. Bale, magkatrabaho kayo ni Dre, tama ba?
Ah, opo. Ako po naka-assign sa operations habang si Dre sa accounting po.
Eh, anak, kailan pa kayo ni Liezel, ha?
Ma? Um, magdadalawang buwan na rin po kami.
Talaga? Eh, ba't di mo naman sinabi sa akin, anak?
<laughs> um, kasi gusto ko po kayong sorpresahin, Ma.
Sorpresahin?
Opo.
Sus, kunwari ka pa. Eh, kung sa bagay, mature ka na. Alam mo na yung ginagawa mo. Eh, ako naman eh, hanggang gabay lang sa'yo. At saka alam ko naman na mabuting babae ang pipiliin mo. Ah, ikaw, Liezel, tatapatin na kita. Ha? Boto ako sa'yo. Mukha ka naman kasing mabait at malinis na babae.
Ah, talaga po. Nako, salamat po, Ma.
Eh, siya nga pala, Liezel. Pakiramdam ko, tumatanda ako kapag masyado kang magalang.
Ay, ganun po ba? Nako, pasensya na po. Pero wag po kayong mag-alala kasi hindi po kayo mukhang matanda. Ang totoo po niyan, para lang po kayong magkapatid ni Dre.
Ay, sus, talaga ba? Naku, ito talaga nang bobola pa.
Ay, <laughs> hindi po ako nang bobola. Bata po kayong tingnan. Ano pong sekreto niyo?
Ay, sikreto? Ah, eh, hindi kasi ako madaling ma-stress. At saka siguro healthy diet kaya tingnan mo, mukha akong bata. At saka masayahin akong tao kaya hindi pa kita yung mga wrinkles ko sa mukha.
Alam niyo po, Aling Mila, maganda kayo. Kaya po pala gwapo si Dre. May pinagmanahan.
Ay, naku, salamat anak. Salamat, Liezel. At na-appreciate mo ang beauty ko. Dre, hindi ka nagkamali sa pagpili kay Liezel bilang nobya mo. Congratulations, Dre! Dahil sa wakas may nagustuhan ng mama mo para sa'yo.
Uh, cheers, cheers.
Oh, cheers!
<laughs> Sa totoo lang, nagtataka ako kay Mama eh. Alam mo dati kasi kapag nagdala ako ng babae sa bahay, nakasimangot siya agad.
Oh.
Tapos katakot-takot na parinig kay Mama ang inaabot ng mga ex ko.
Oh.
Pero nung si Liezel na ang dinala ko, aba, for the first time ha, Bajora, naging mabait si Mama.
Mm.
Hindi siya nagparinig at sa halip, puro papuri narinig ko sa kanya.
Eh, baka si Liezel na talagang babae nakatakda para sa'yo, pre.
Siguro nga, kasi siya lang ang bukod tangi nakakuha ng approval ni Mama eh.
Para sa akin, eh, okay naman si Liezel. Pero Dre, wala ka bang napapansing kakaiba dyan sa girlfriend mo, ah?
Uh, kakaiba? Ba- bakit? Ano bang napapansin mo sa kanya?
Eh, kung ang mga bakla madaling makaamoy, di ba? Yung mga lalaking paminta, eh syempre, kami rin mga tomboy. Nakakaamoy din kami ng kapwa namin.
Uh, so parang sinasabi mo sa akin na tomboy si Liezel?
Oh, ka magagalit ha, pare, pero eh, parang gano'n na nga.
Um, <laughs> boys lang si Liezel. Eh paano hindi magiging boys ang kilos niya eh sa pitong magkakapatid? Siya lang yung babae.
Malayong maimpluwensyahan siya ng mga kapatid niya kasi siya yung panganay eh. Yung mga kapatid ni Liezel, mga totoy pa yun.
<laughs> Boys lang siguro si Liezel. Kung tomboy siya, hindi siya magkakagusto sa akin.
Hmm.
At saka, may tomboy bang pala makeup? At saka, Bujora, kahit na tomboy ang girlfriend ko, wala pa rin namang magbabago eh. Mahal ko siya. Mahal niya ako. Masaya na ako dun.
Mabuti naman at nagpaunlak ka sa imbitasyon ko na dito ka naman ang halian sa amin.
Salamat po ulit, Ma. Grabe, ang sarap niyo po talagang magluto. Nakakalimutan ko po tuloy na jeta ako. <laughs>
<laughs> Talaga? Nagjijeta ka pa sa lagay na yan? Eh, tingnan mo nga, ang sexy-sexy mo na nga eh.
Kayo rin, Ma. Kayo talaga yung pinakamagandang babae na nakilala ko.
Nako, binola mo na naman ako.
Hindi po talaga ako nambobola.
Eh, kaya gustong-gusto kita eh.
<laughs> Uh, alam niyo, Ma, Liezel, ang sarap niyong pagmasdan.
<laughs>
Daig niyo pang magnanay sa sobrang close sa isa't isa eh. Eh siguro naman po, Ma, walang problema sa inyo kung sasabihin kong tinanggap na ni Liezel yung proposal ko na maging asawa niya.
Talaga? Nako, yan ang pinakamagandang desisyon na ginawa niyo. Panahon na para lumagay kayong pareho sa tahimik. Basta Liezel, ha? Botong-boto talaga ako sa'yo para maging asawa ni Dre. Liezel, mahalin mo si Dre tulad ng pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Kahit na hindi ko siya tunay na anak eh, pinaglaanan ko siya ng panahon para lumaki siyang mabuting tao.
Makakaasa po kayo sa akin, Ma. Pinapangako ko po sa inyo na mamahalin ko ng tapat ang anak niyo.
Um, Ma, salamat po ng marami kasi hindi ko mararating ang kinatatayuan ko ngayon kung hindi dahil po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Ma.
Ako rin, anak. Mahal na mahal kita. Masaya ako para sa inyo ng future wife mo.
Hello? Hello? Sino to? Hello? Ano ba? Nanloloko ka ba, ha? Kung wala ka magawa, iba na lang lokohin mo, wag ako.
Liezel,
Ah, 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 Alvin? Bakit ka tumawag? Anong kailangan mo?
gusto lang naman kitang kumustahin. Balita ko eh, ikakasal ka na kay Drei. Hindi kayo pwedeng magpakasal.
Alvin, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na tigilan mo na ako?
Hindi ako titigil hanggat hindi kita nababawi mula kay Drei.
Hindi kita mahal, Alvin! Kahit kailan hindi kita minahal!
Nagparaya ako nun dahil sinabi mo sa akin na hindi ka magmamahal. Pero ano to? Anong ginawa mo?
Nagbago na ako, Alvin.
Bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako ang minahal mo?
Please naman, Alvin. Respeto mo naman yung desisyon ko. Mahal ko si Drei. At siya lang ang lalaking mamahalin ko, wala nang iba.
Sa lahat ng nakarelasyon ng anak na si Drei, itanging si Liezel lang ang nagustuhan nila ni Mila. Bibo, bolera, parang si Chacha, magaan, parang hindi si Chacha, at masayahin parang si Chacha. Mabilis na napalapit ang loob ni Mila sa dalaga, lalo nang malaman niya na may seryosohang plano pala itong si Liezel at si Drei. Pero itong si Liezel ay mukhang may nililihim na bahagi ng kanyang nakaraan. May katotohanan kaya ang napupuna ng mga tao sa paligid nila? At sino kaya ang Alvin na tumawag sa telepono? Para napakatensyonado yata ng usapan nila.